Bago tayo mag-start, nais ko po munang magpasalamat sa pakikinig sa kwento ko ngayon gabi. Ang kwento ko pong ito ay hango sa tunay na pangyayari. Anumang pagkakaparehas ng lugar at pangalan na hindi sinasadya o nagkataon lamang.
Ang kwento ko po ay pinamagatang Ang Kurbadang Daan ng Marilaque.
Simulan na po natin ang kwento.
Sa kasalukuyan, marami na ang dumarayo sa kurbadang daan ng Marilaque. Ang ibig sabihin ng Marilaque ay Marikina, Rizal, Laguna, Quezon Road. Matapos ang pandemya, ay lalong dinarayo ang lugar na ito sa ganda ng tanawin at ang klima na kay lamig na animoy nasa Baguio ka or Tagaytay. Napakaraming rider ang dumarayo sa lugar na ito, lalong-lalo na sa gawing Quezon. Ang mga pasyalang sikat ay ang K M ninety at ang Jariel's Peak. Yan ang saya ng bawat motoristang dumarayo sa Marilaque, lalo na tuwing weekend. Pero sa pagsapit ng gabi o dis oras ng gabi, napadaan ka na ba sa Marilaque Road? Ang kwentong isasalaysay ko sa inyo ngayon ay tungkol sa aking kaibigan na itago natin sa pangalang Marinela, kasama ang kanyang asawa, si Brandon. Ayon kay Marinela, ang kanyang asawa ay nakakita ng mga di nakikitang nilalang, multo, engkanto, maliliit at malalaking nilalang dahil bukas na bukas ang kanyang third eye. Marso twenty-four, twenty twenty-four, ang araw na hindi malilimutan ni Marinela. Ayon kay Marinela, nagaya ang kanyang asawa na mag-rides at mamasyal sa Marilaque. Stroll-stroll lang daw da para makapasyal at date na rin nilang dalawa. Sweetie, tara punta tayo sa bundok, kain tayo ng masarap na sisig sa M B. Sakto, may sadya din ako doon. Ayon kay Brandon. Alas dos pa lang ng hapon habang papakyat sa bundok Marilaque, ay ramdam na ramdam ni Marinela ang lamig ng hangin. Talaga namang napakaganda ng panahon kasi hindi maulan. Sa wakas maipapasyal ko na din ang aking asawa. Napakaganda naman ng panahon at hindi naman delikado ang daan. Kaya safe kaming makakapunta sa bundok at makakauwi din pabalik. Ayon kay Brandon. Pasado alas tres na nang makarating sila sa kainan sa bundok.
Talaga namang napakasarap ng sisig at mapaparami ka ng kain. Sakto, sa mainit na sabaw na kanilang inihain, katambal ang kapeng mainit, ayon kay Marinela. Pagkatapos nilang kumain, ay nagaya si Brandon na mamasyal sila sa K M ninety. Talagang napakalamig ng simoy ng hangin, ayon kay Brandon. Makalipas ang ilang oras ay nagaya na din si Brandon na magmotor pauwi dahil baka maabutan sila ng dilim sa daan. At nagmotor na nga sila pababa ng bundok dahil baka maabutan sila ng dilim sa daan. Habang pababa sila sa bundok, dito na po nag-umpisa ang kamangha-manghang pangyayari. Naabutan din sila ng dilim at ng panahong iyon ay kabilugan din pala ng buwan. Habang binabaybay namin ang daan, ay may nakita akong malaking pusang itim sa may daang gawing kanan. Kumislap pa ang kanyang mata na kulay pula. Paglingon ni Marinela ay biglang nawala ang malaking pusa. Sa ilang saglit pa'y nangamoy damo na mapanghi, na amoy ihi ng kabayo. Anong amoy iyon? Wala naman ako nakikitang kabayo sa paligid, ayon kay Marinela. Sabi ni Brandon, may nakasalubong kaming tikbalang. Ang naamoy ko daw ay pabango. At para makuha ang atensyon namin, sabi din niya, huwag kang magsasabi ng mabahong amoy nila dahil tiyak ang mga tikbalang na ito ay magagalit. Palagi daw purihin ang nilalang na iyon at sabihin napakabango ng pabango niya. Ayon kay Brandon, ang itsura ng tikbalang na iyon ay katawan ng tao sa pang-itaas na bahagi at katawan ng kabayo sa pang-ibabang bahagi na parang hawig daw ng isang senturyon. Si Brandon ay kalmado lang sa kanyang pag-drive ng motor. Samantalang si Marinela ay takot na takot na. Sabi ni Marinela, bakit parang ang tagal-tagal naman nating magmumotor? At yun lang din naman ang nadadaanan natin. Parang wala namang katapusan ng kalsada na ito. Pinilit kalmahin ni Marinela ang kanyang sarili at nagdasal na sana ay makauwi kaming ligtas.
Napakatahimik ng paligid at napakadilim. Tanging makina lang ng motor namin ang maririnig. Pakiramdam ko na mga oras na iyon ay madaming nakatingin sa amin. Ayon kay Marinela, nakakaramdam lang daw siya pero hindi pa siya nakakakita ng live na mga nilalang na ito. Sa panahon na iyon, kabang-kaba si Marinela. Hindi niya lang pinahalata sa kanyang asawa. Nakakatakot naman ang mga itsura nila. Nasa puno lang silang lahat at nakatingin sa amin. Mga malalaki at maliliit na nilalang na nakamasid sa amin. Sobrang sakit ng aking ulo. Kaya sana makalabas na kami. Bulong sa sarili ni Brandon. Sweetie, huwag kang titingin sa mga puno ha. Huwag na huwag kang titingin. Napakarami nila. Baka matakot ka lang. At magpakita sila ng live sa'yo. Wika ako sa aking asawa. Napaka-spooky talaga sa lugar na ito. Hindi ko masabi sa aking asawa na hindi ito ang daang tinatahak namin. Katulad lang ito ng kalsada pero naman nasa iba kaming dimension. Parang kay tagal nga ng biyahe namin, parang walang katapusan. Bulong ko sa aking sarili. Hindi ko masabi sa asawa ko na may engkanto na nagligaw sa amin. Sweetie, okay ka lang? Bakit napakatagal natin? Malayo pa ba tayo? Wika ni Marinela sa kanyang asawa. Nakamasid pa din si Marinela sa paligid. Kahit pinagbabawalan siya ng kanyang asawa na tumingin sa lahat ng malalaking puno. Baka sakaling may makita siyang nilalang. Hanggang ito na nga po ang sumunod na nangyari. Habang nagmamasid si Marinela sa paligid, may napansin siyang usok na akala ni Marinela may nagsisiga sa tabi ng kalsada. May nakita din siyang napakalaking puno ng akasya. Sa tabi nun ay may malaking lumang bahay. Nang makalagpas na sila sa arkong ulap, ay gumaan na ang pakiramdam ni Marinela. Kasunod nun na nadaanan nila ay mga kabahayan na na may maliliwanag na ilaw. May makikita ka ng tao sa labas at mga kasalubong na sasakyan. Sa wakas, nakarating na din kami sa rotonda. Ibig sabihin, malapit na kaming makauwi.
Maraming salamat naman nakalabas din kami, ayon kay Brandon. Akala ko hindi na talaga kami makakalabas. Nagpapasalamat ako sa engkantong nakausap ko sa may puno ng akasya na siyang nagligtas sa amin. Ayon sa engkantong nakausap ko, sadya daw maraming naaksidente sa lugar na iyon. Kaya daw may dahilan kung bakit nakapunta kami sa lugar na iyon. Sa wakas, nakalabas na kami ng ligtas, bulong sa sarili ni Brandon. Sinabi ko kay Brandon na takot ako ng grabe. Grabeng grabe ang kaba ko. Hindi ako makapaniwala sa kamangha-manghang pangyayari na nasaksihan ko. Yun pala ang usok na ulap na yun ay lagusan pala papalabas. At yun na nga sinabi sa akin ni Brandon na may engkanto sa may puno ng akasya ang tumulong sa amin na kami makalabas. Kaya nagpapasalamat ako at nakauwi kami ng ligtas sa aming tahanan. Ito po ang aking karanasan na hindi makakalimutan. Maraming salamat sa engkantong tumulong sa amin para ay kami ay makalabas. At yun na nga po, napakahiwaga talaga ng bundok Sierra Madre. Huwag po natin alisin ang ating respeto sa mga nilalang na hindi natin nakikita, lalo na kung tayo namamasyal. Taimtim tayong magdasal sa Panginoong Diyos na lumikha sa ating lahat upang magbigay sa atin ng pananggalang at proteksyon para makaiwas tayo sa anumang aksidente. Ito lamang po muna. Hindi po ako nananakot sa inyo bagkus ay nagbibigay ako ng babala na iba yung pag-iingat po, lalo na kung bibiyahe kayo sa gabi at magawi kayo sa Marilaque Road.